Ito na, mga idol, luto na ang ating adobong bangus. Ayan. Ayan, luto tayo ng, ito ang paborito ko na lutuan ko kasi yung iba mabigat. Mabigat dala-dalahin. Kaya ito talaga ang favorite ko. Ano? Abangan niyo pa ba siya? Ha? Abangan niyo pa ba siya, ha? Ito kasi yung pangabangan. Ganito ko maglinis ng isda. Tinatanggal ko yung dugo dyan. Yan. Yan, mga ganyan. Kailangan yan siya malinis na. Mag-ano kayo, pag nagluto kami, konti lang kasi hindi kami, mahina kami sa ulam. Yung area kasi na kusina, madilim. Ayan. Madilim siya. Yan. Ano niya. Kailangan siya matanggal.
Ito na tatanggalin ko. So, ang luto natin ito ay sawa na ako sa paksiw. So, adobo na. Adobo na ang ano natin yan. Ayan. So, kasi na ano na siya. O, di ba wala na yung mga dugo-dugo niya? Tinanggal ko. Hinahati ko sa gitna kasi nung gusto ng half lang. Kasi ilagay ito sa basurahan eh. Ayan. So kasi isang buo to na ano.
Kung papanoorin nyo o hindi, basta ako naman,
Dito na ka ma. Ayan ang adobo natin.
nasa puso ko naman talaga, ayan ang mga ano ko, nasa puso ko talaga yung nagsusuporta ako. Hindi ako yung titingin ako isang minuto, 2 minuto, iiwan ko na, hindi. Tinatapos ko ang mga video nyo. Kaya pag ako, hindi kayo mabibitin sa akin kasi nga pinapanood ko talaga yung mga video nyo, hindi ko hinahayaan na mag-comment agad.
Lagyan natin ng luya kasi yung luya, pawala yan ng langsa.
Hindi, bago pa ako mag-comment, tinapos ko talaga agad yan.
Huwag na natin balatan masyado kasi maliliit.
Tinapos ko talaga agad yan kasi para healthy yung channel nyo, healthy din yung channel ko, ganun, ganun din.
Mahal ang gulay dito eh. Sobrang mahal ang gulay ngayon. Totoo lang. Kaya, buti nga nagtanim ako ng malunggay dyan eh.
Ayan mga idol. Lalagay na natin.
Malunggay mahal din.
Ano natin?
So ito lalagay natin para masarap.
Ilalagay na natin yung mahiwagang sili, pangpalasa. Pangpalasa din ng sili, pampagana ng pagkain. O, diba? Kaya yan.
So ayan.
Pampagana ng pagkain.
So ayan ito, ano natin.
Ayan. Ayan. Basta plus, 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 <laughs> bulol.
Bawang.
Plaster na ang manang nyo, diba? O, diba? Ganyan lang. Ganyan ako magano ng ano, ng bawang.
Ibahin natin ang luto ng ano, bangus.
Kasi dati kami, ganyan kami, nung dalaga pa kami, ganyan talaga. Ayan mga idol. Ayan mga idol, naggayat-gayat na ako ng bawang sibuyas. Ayan. Para masarap ang ating luto. Ayan, luya. Ang luya kasi pangpawala yan ng ano, pangpawala ng langsa.
Ito.
So, ayan, lalagay na natin. Pampawala yan ng langsa.
Papasalamat talaga ako kay Lord.
Ayan mga idol, ang ano, mga sangkap natin sa ating adobong bangus.
Pinalakas niya ako ngayong New Year. Hindi ako nakaratay sa
Ang adobong bangus ay masarap yan. Oh, ayan. Start na naman ang ano. Ayan. Ayan mga idol, malapit na matapos para malagay na natin sa ating adobong bangus.
saka sa mga anak ko nag-alaga sa akin. Salamat talaga.
Ayan. Sarap kasi mga idol yung adobong bangus. Try nyo. Try nyo lang ilagay, try nyo lang gawin mga idol. Napakasarap talaga yan.
Ayan.
Ayan mga idol. Sobrang sarap na sarap yan.
So, ayan. Ito didikdikin natin para malasa siya.
Kasi, tikin ko yung luya para maano sa kanya yung lasa.
Ito kasi kanya-kanya tayo ng luto.
Ayan, dikdik lahat.
Ang Pinoy kasi maraming paraan ng pagluluto ng ulam.
Dikdik lahat yan. Dikdik lahat. Diba?
So, ayan.
Ayan.
So, ayan mga idol.
So, ilagay na natin.
Oh, diba?
Kunti lang siya, pero marami na yan kasi hindi naman kami pala ulam.
Kunti lang siya, pero tingin lang natin, konti lang. Pero marami yan.
Hindi naman sa nagtitipid. Kaso marami pang tira na ulam.
Kahit ilang apat na tao kakain. Ayan, meron na tayong ano. Ayan, hugas-hugas muna tayo sa ginagamit natin. Kasi para hindi anuhin ng daga. Ayan. Kuha tayo ng ano.
Ayan, lagyan natin ng mantika, no?
Yung paminta.
Adobo eh.
Mantika. Lagyan natin ng mantika. Ayan.
Lagyan natin ng konting toyo.
Lagyan natin ng toyo, konti lang. Ayan, oops, tama na. Okay na. Lagyan natin ng paminta. Ang paminta ay pangpalasa din, pangpawala din ng
Lagyan natin ng paminta.
kinakagat-kagat lang yan. Okay. Ayan, lagyan natin. So, ayan. Lagyan natin ng magic sarap. Ayan. Ang magic sarap ang nagpapalasa din, pero konti lang.
Lagyan natin ng magic sarap.
Ayan.
Konti lang. Konti lang naman siya eh.
Oops, konti lang ating ilagay. Ayan mga idol. Tingnan-tingnan nyo na lang. Pag kayong gumawa, depende rin sa inyo kung marami ba o konti lang.
Kung marami siya, marami din. Eh, konti lang. Lagyan natin ng konting tubig. Pag natuyo na siya, maging adobo na siya.
Lagyan natin ng sabaw para maluto siya. Pag wala nang sabaw, magiging adobo na siya.
Pag natuyo, maging adobo.
Ayan. Okay mga idol. Ayan. Okay mga idol. Ayan. Okay. Lagay na natin. Paapoyin na natin ang ating kalan. Kalan yan. <laughs> Kalan. Ayan. Sinalang na natin siya.
Ayan.
Ayan.
Na siya.
Yan, pag na konti lang yung tubig niya, magiging adobo na siya.
Pag natuyo yung sabaw niya, maging adobo na siya. So, tatakpan muna natin. No?
Ayan. Nalala niyo ba yung ginagawa ko na manok?
Paborito ko to kasi
Ganyan, nilagay ko lahat ng mga...
Ito, initin ko ulit kasi merong magbabaon, ganun.
Mayroon pang natira kasi kagabi na yung pepper stick, stir fry.
Babaonin ano.
Yan.
Ayan, kumulo na siya.
Inano ko na rin para kainin na ng almusal, di ba? Ayan na mga idol natin.
Kumulo na, di ba?
Konti-konti na lang. Konti na lang yung ano sabaw.
Pag wala na ang tubig, maging adobo na siya.
So, pag nakunti na lang yung sabaw, magiging adobo na siya. Ayan.
Ayan, adobo na siya.
Ayan natin mga idol.
Adobo na.
Ayan. Walang luto natin ngayon.
Ayan.
O, diba? Adobo na siya.
Adobo na siya.
O, yan ang adobo natin.
Ito na ang adobong bangus natin.
O, di ba? Ayan, kita nyo ang adobo.
Kunti lang siya.
O, di ba?
Ito na ang adobong bangus natin.
Kita nyo ang adobo natin.
Ayan.
O, di ba? Ito na ang nagawa kong adobong
Sarap, diba?
bangus. So, ayan. So, ayan ang ano natin. Adobong bangus, mga idol. Luto na siya. Ayan. Pwede na kainin. Tignan natin pagsabawan. Ayan, mga idol.
Nagkuhan sila.
Ayan. Natingin tong ano ko, mga alaga ko.
Kakain daw sila eh.
Ayan, kakain daw sila. Ayan. Okay.